Sa ating lahat mga palangga, amen. Ah, yun. Ngayong araw, ah, <laughs> gusto ko ring maranasan na, na bilang isang pasahero. Ah, <laughs> ayan mga palangga, Commonwealth area tayo mga palangga. Kasama ko si J B. Si J B yung aking driver ngayong araw mga palangga sapagkat <laughs> ah, gusto lang namin mag-joyride joyride ngayong araw mga palangga, no, biyahe-biyahe. At ah, ako naman, angkas ako ni J B, motor niya yung dala namin at ah, ang sarap pala sakyan ng A D B. <laughs> Umalon-alon na mga palangga. Sos, walang kahirap-hirap mga palangga. Sarap ng takbo. Woo! Hanoy kayang takbo mga palangga. Ay, sos! Hamloy kayo. Ngayon, nasa Commonwealth area tayo na kung saan araw-araw namin binabaktas to. Kung pagka kami naman ay uh, magbabiyahe. Ngayong araw naman, meron lang kami pupuntahan. Importante ito mga palangga, no? Alam nyo naman, ang buhay natin eh, hindi pwedeng uh, kung saan lang tayo, doon lang tayo mga palangga. Kailangan humanap ng paraan upang umangat pa kung sakaling uh, pagbigyan ng ating kataas-taasan. <laughs> Ah, grabe. <laughs> Yan mga palangga, so sayahay lang talaga feeling ko dyan mga palangga. Larga-larga lang talaga palangga. Hasang pa, habang pausap-usap ng uh, ano, bubble gum mga palangga. Ayan oh, so sarap ng <laughs> mga helmet natin dyan mga palangga. Plaster na plaster si Move It. Sus, you know. Sus. May mga kasabayan tayo, maraming kasabayan, may bus, basta nasa Commonwealth tayo mga palangga, ganitong oras, alas otso ng umaga. <laughs> Nandun pa rin traffic, hindi mawawala. So ngayon, tinitingnan na habang nakaangkas ako, tinitingnan-tingnan ko din yung mga kamera, kung saan yung mga kameras ng uh, N C A P o M M D A nakapwesto para <laughs> may diskarte na tayo pagdating ng uh, namamasada naman tayo mga palangga, matik, alam na natin kung saan nakapwesto yung mga kamera at uh, saan tayo pwedeng lumabas na, <laughs> di ba mga palangga. So ngayon, nasa solid lane po tayo ng area ng motorcycle lane. So dapat hindi tayo nakalabas dyan. Yung iba naman, nagtaka ako ba't nasa labas la, pero yun pala, nung nakita namin, convoy pala sila ng uh, maihahatid sila hanggang sa dulo ng walang hanggan. <laughs> Kaya sila lumabas diyan sa may uh, motorcycle lane. Pero hindi ko alam kung talagang uh, uh, pwede ba yon o talagang hindi sila kasamang mahuhuli o baka pwedeng hulihin pa rin sila kahit na meron sila o nag-convoy sila doon sa may ihahatid na walang hanggan. <laughs> Yan mga palangga, kung nakikita niyo may mga motor na lumalabas sa motorcycle lane. So kami naman uh, bilang uh, Move It rider na at alam naman namin yung higpit, uh, alam naman namin yung bawal, nandyan pa rin kami sa loob ng motorcycle lane. Uh, si J B muna bahala dyan habang siya ay nagda-drive. <laughs> Basta ako to, relax relax lang, pa video-video lang mga palangga. Ngayong araw, meron kaming pupuntang importante na tao. Ah, <laughs> may kausap tayo, pupuntahan namin yung kuya pinsan ko ngayong araw mga palangga. Saglit lang mga palangga.
Ayan mga palangga, mukhang lalabas yung sipon ko mga palangga. Napabahing-bahing pa ako dito sa habang nagbo-voice over. Ah, tuloy-tuloy yung takbo namin dyan mga palangga. Napakasarap ng feeling, no? Pagka walang ulan tayong nararanasan dyan mga palangga. Oo, tuloy-tuloy lang. Yan, habang nag-uusap-usap kami tungkol sa mga kung anong dapat namin gawin, no? Di ba? So, malapit na tayo sa may circle mga palangga, dyan sa may Quezon City. At uh, alam niyo naman, pagdating ng uh, Circle Quezon City, kung gaano ka-traffic dyan, magpang-abot kasi dyan. Kasi yung circle na yan, halos dyan lumalabas, dyan lumi-exit, no? Lahat ng mga sasakyan, no? Maliban sa mga motor, mga kotse, four wheels, lahat yan. Diyan, uh, diyan pumapasok, diyan din lumalabas. <laughs> Papaso, uh, pasukan, tapos exit point yan mga palangga. Okay? So ngayon, nasa circle ka, nakita mo naman yung uh, sa gitna ng circle mga palangga, yung tatlong pirasong nakatayo, di ba? <laughs> Pag nakita mo na yan, ah, matik, nasa circle ka na ng Quezon City. Uh, tuloy-tuloy lang tayo dyan hanggang makarating kami doon sa kung saan kami papunta ngayong araw. At sana naman uh, mabigyan kaming guide, no? Kung ano yung mga advices na hinahanap namin upang uh, makuha namin o makuha ng kasama ko yung kanyang gusto ngayong araw mga palangga, no? So kahit advice lang muna. At hindi nagtagal, nakita ko na o nasamahan na kami ng aming kuya pinsan. Ah, di ba? Yan si J B, shout out. Shout out kay kuya pala. Maraming salamat kay Kuya Jess. Ah, di ba? Hindi kami nabigo ngayong araw. Kasama si Kuya Jess. Ah, yan, matik. <laughs> Salamat.